Pagka iniwan ka kasi, huwag mo nang pipilitin pa. Iniwan ka ng walang dahilan. Kasi may mga tao na hindi marunong makontento sa buhay.
We, binigay mo ang lahat, iniwan ka pa.
Nag-effort ka na lahat. Iniwan.
Binigay mo ang lahat, pero iniwan ka pa niya.
Anong kailangan kong gawin?
Eh, kawawa naman, di siya mahal.
Yo, and what is up guys? My name is Pambansang Pogi.
Oh, wala siya.
Here we go again. Ayan. Yung anak kong baliw na gabing-gabi na, nakashades pa. Pag sinusuot mo, dumidilim. Tapos, pag inuhubad mo,
Ang liwanag.
ang liwanag.
Ang galing! Ang galing!
Grabe, ang galing naman ng shades na yan. Pag sinusuot, dumidilim. Pagka kinuhubad mo yung liwanag.
<laughs> Gago.
Nakakabaliw. Bihira yan.
Daw.
Sulat mo dyan yung mga wala. Yung mga wala, ayan.
Pagmamahal niya.
Katulad, pagmamahal niya.
Jowa ko wala.
Yan. Pagka iniwan ka kasi, huwag mo nang pipilitin pa. Iniwan ka ng walang dahilan. Bakit mo pipilitin yung sarili mo?
Oo nga.
Pag iniwan ka, pabayaan mo sila kasi may mga tao na hindi marunong makontento sa buhay. Totoo yan mga master.
Eh, di totoo yan.
May mga tao na hindi marunong makontento sa buhay.
Kalokohan lang yan.
Ibinigay mo na lahat.
We, binigay mo ang lahat, iniwan ka pa.
Nag-effort ka na lahat-lahat, pero iniwan.
Binigay mo ang lahat, pero iniwan ka pa niya.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
<laughs>
Lakas ang trip na ito. Lakas mabuisit eh.
Kung sabi mo, lahat ang ginawa mo.
Ikaw, anong gagawin mo kapag iniwan ka?
Ano pa?
Malamang, babanatan mo na lang.
Babanatan mo agad?
Sinatag na rin yung lambing niya, nawawala. <laughs>
Yun, lagay mo dyan yung lambing niya. Ilagay mo dyan yung pagmamahal niya. Ilagay mo lahat dyan yung wala.
Ilagay ko na rin siya dito.
Pagkukulang ko, yun, may pagkukulang ako. Di naman mawawala yan kasi tao lang tayo eh. Nagkukulang tayo. Pero yung pagkukulang, hindi mo naman kailangan hanapin sa iba. Di ba? Ang kailangan, kung talagang mahal mo yung tao, ikaw yung mag-adjust. Kasi may pagkukulang ka nga. Eh, tao lang tayo eh. Nagkukulang tayo, di ba?
Sige.
Dapat maintindihan ka niya kung may pagkukulang ka.
Ang kukulang, di ba?
Direk, ang ingay mo. Sabot ka lang sabot.
So yun lang muna guys, at sana masiyahan tayo sa kung anong bagay na meron tayo. That's all for now.